Magandang araw sa'yo. Okay, meron tayong material dito na ipinadala mo. Tungkol ito sa tinatawag na One Minute Witness.
Oo, One Minute Witness.
Mukhang isang paraan ito para maibahagi yung personal karanasan o testimonyo. Mabilis daw at epektibo.
Yun yung claim, oo.
Sige, tingnan natin to. Alamin natin yung sinasabing batayan nito sa Biblia, yung mga hakbang, pati yung emphasis sa pagiging malinaw sa loob lang ng maikling panahon.
Interesting yan. Tara.
Game. Una siguro, ano ba talaga ito? Itong One Minute Witness, based sa description sa source mo.
Based dito, tool daw ito sa ebanghelismo. Ang focus, personal na patotoo.
Tapos kinoconnect nila sa Bible, di ba? May mga binanggit na examples.
Oo, binanggit yung Mark 5, John 4, yung babae sa balon, John 9, yung bulag, tapos si Pablo sa Acts 26. Parang sinasabi nila, may biblical basis daw yung method.
Okay, so yung kwento mismo, yung parang core niya.
Exactly. Yung impact daw ng personal na kwento. May specific example pa nga dito sa notes mo eh.
Ah, yung tungkol sa takot.
Oo, yung tao daw na dati kontrolado ng takot, lungkot, duda. Tapos parang ang narrative, naunawaan niya yung pag-ibig ng Diyos, yung ginawa ni Jesus, namatay, nabuhay.
Standard na message.
Oo, tapos nung tinanggap niya raw yun, napalitan na yung takot ng pag-asa, lungkot ng saya, yung duda, naging kumpiyansa.
Tapos naikwento raw to sa iba.
Oo, sa isang babae raw sa Asia, naging interesado daw kay Jesus. So pinapakita ng source yung potential ng ganitong structured na kwento.
Okay, gets. At dito na siguro papasok yung mga tips, yung mga how-to para daw mas klaro yung pag-share.
Tama.
Ginamit pa nila yung Colossians 4.4, no? Yung hiling ni Pablo na maging malinaw siya. Ano raw yung malinaw na yun para sa kanila?
Ah, dito sa material, yung Griego raw yun na phaneroo, yun daw yung malinaw. Ang pakahulugan daw na binibigay is hindi lang basta clear.
Ah, hindi lang simple.
Hindi lang, parang gawing hayag, kitang-kita, alam na alam, lubos na nauunawaan. Kumbaga, very understandable dapat.
Okay. So, paano raw yun maa-achieve? May steps ba?
Oo, may mga binigay na hakbang. Una, sa paghingi ng pahintulot. Maging friendly daw, ngumiti, wag awkward.
Simple lang dapat.
Simple lang daw. Pwede ba kitang tanungin? Ganun lang. Para daw maging komportable yung atmosphere.
Makes sense. Tapos, yung kasunod, yung tanong.
Oo, yung tanong tungkol sa best thing na nangyari sa kausap. Pero sinasabi rin dito na asahan daw na magugulat yung tao.
Malamang nga, hindi naman usual na tanong yon.
Oo. Kaya kung mahirapan daw sumagot, okay lang magtanong ng ibang positive na bagay, basta makapag-share yung tao.
Importante pala yung pag-set up ng conversation pagkatapos nilang mag-share. Ano naman yung sa pakikinig? May tips din.
Meron. Active listening daw.
Eye contact, ngiti, ipakita yung interest, respeto sa space.
Okay.
Tapos, pwede raw magtanong ng follow-up, like tungkol sa pamilya nila. Pero may warning, wag daw silang ngangatan.
Ah, yung one-upmanship.
Oo, yun nga, wag daw ganun. Kahit di ka agree sa sinabi, ang sabi lang daw, "Salamat sa pagbahagi mo, respeto muna."
Okay, clear yan. Ngayon, paano yung transition? Pagkatapos mong makinig, paano ka lilipat sa sarili mong kwento?
Magpapaalam daw ulit. Parang, "Okay lang ba kung i-share ko naman sa'yo yung pinakamagandang nangyari sa akin? Mabilis lang, wala pang 2 minutes."
Ah, may time limit pa rin.
Oo, consistent sila doon. Tapos, pag nag-share ka na ng BC mo, yung Before Christ, o yung dati, ang suggestion daw, mag-focus sa katangian, like takot.
Yung bate.
Kasi mas relatable daw yun sa marami.
Kesa sa kalagayan. Like, sakit, ganon.
Tama. Yun yung distinction na ginawa nila. Maging tapat daw, pero maiksi. Hindi na in-explain further kung bakit mas effective yung katangian, pero yun yung direction.
Okay. So, yun yung BC. Ano kasunod?
Yung TP, turning point or transition point. Dito may medyo kakaibang suggestion eh.
Ano yun?
Gumamit daw ng kilos. Example nila, pitikin yung daliri para daw makuha ulit yung attention.
Ah, parang signal.
Parang ganon. Tapos sa part na to, kailangan daw ipasok yung apat na elemento. Sabi nila hango daw sa John 3:16.
Ano yung apat na yun?
Pag-ibig ng Diyos, kasalanan ng tao, yung ginawa ni Jesus pagkamatay at pagkabuhay muli, at yung sariling desisyong tanggapin si Jesus. Very structured talaga.
Okay. Complete package dapat pagkatapos masabi yun.
Mag-imbita na raw ng response. Tanong like, "Naranasan mo na ba yung ganito?" Or "Interesado ka ba dito?" Direct question.
Tapos, paano kung interesado nga?
Kung oo daw, explain yung ABCs.
ABCs?
Admit na makasalanan ka, kailangan mo ng Savior. Believe na si Kristo namatay para sa'yo, nabuhay muli. Confess si Jesus as Savior and Lord. Yun daw yung steps.
Tapos, may sinner's prayer.
Oo, binanggit yon. Pwedeng samahan daw sa sinner's prayer. Pero nilinawin din sa source na ito na ito raw ay expression lang ng faith, hindi yung dasal mismo ang nagliligtas, kundi yung grace ng Diyos through faith.
Okay, may clarification doon. Tapos,
Follow up. Crucial daw yon. Kunin yung contact info, kasi yun daw yung start ng discipleship, ideally.
so kung ibubuod natin yung nakita natin dito sa material mo, itong One Minute Witness, hindi lang siya basta, uy, share mo lang kwento mo.
Hindi nga, structured talaga.
Oo, isa siyang approach, isang strategy na may specific steps, may elements, para raw maging malinaw at concise yung message. At para sa source, parang obligasyon ito ng mga Kristiyano.
<laughs> Parang ganun ang dating.
Ang isang malaking takeaway dito sa material mo ay yung emphasis sa communication strategy. Yung pagiging organized, malinaw, personal, lalo na pag maikli lang ang oras. Gamit yung personal story as a vehicle.
Oo nga, at dito siguro, maiiwan natin sa'yo na tagapakinig ang isang tanong, no? Mula dito sa structured approach na nakita natin, yung focus sa clarity, brevity, at personal connection, ano kayang aral o prinsipyo dyan ang pwede mong kunin at gamitin sa ibang sitwasyon?
Hindi lang sa witnessing siguro, no?
Oo, kahit saan. Kapag kailangan mong ipaliwanag ang isang bagay na importante sa'yo, paano mo magagawang malinaw, maikli, at personal yung dating? Isang bagay na pwede mong pag-isipan.